Char! <laughs> Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. <laughs> Char. For our today's short episode, ayan, as usual, mag-uusap naman tayo patungkol sa mga buhay-buhay. Ayan, kamustahan tayo. So, pag-usapan natin yung ibang concern ko, kamusta ba raw yung mga ugali ng mga lokal dito at yung mga recently na pumuputok na mga issue <laughs> pagdating sa mga Pinoy na walang trabaho dito sa Croatia pagdating nila dito. So, yun ang ating pag-uusapan for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, please help me to reach 5,000 subscribers. Maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng mga patuloy na nanonood, sa mga patuloy pong hindi nag skip ng mga ads sa aking mga videos, and sa lahat po ng mga magsusubscribe pa lang sa ating YouTube channel. Kung bago mo napanood tong video na to, welcome po sa ating YouTube channel. So, let's start. So ngayon today guys is March 8, 2024. Ayan, alas 3 na po ng hapon. Kauuwi ko lang from duty. Ay, grabe. Grabe yung gulong talaga guys. Kasi ano, kulang-kulang na kami sa tao. <laughs> Hindi ko na maintindihan yung nangyayari. Basta, as in, talaga, eh, ang busy talaga ng tindahan, ang busy ng store na kung saan ako naka-assign. Tapos Friday pa. Pag Friday talaga, ano talaga yan, busy talaga yan kasi mag-weekend na. So anyways, nakasurvive naman ulit tayo. Kakain tayo ng lunch. So kakain ako ng pasta. At ito guys, sa mga first time na pupunta dito, try niyo po ang burek. Masarap ang burek guys. Nakaka-addict ba? So, ayan. Kamusta ba tayo sa Croatia? So far this week, nakakapagod, pero nakasurvive. Ayun, ang ating camera, ang likot. <laughs> Ibaba ko na lang yung camera ko. Ayan, para hindi malikot yung camera. So, this week guys, nakakapagod, pero nakasurvive. Thank you, Lord. And, ayun, pang umaga talaga tayo. Pag ganito talaga, ako morning person ako. Pero ito yung ata yung morning shift ko. Every mag-morning shift ako sa work na to, hirap talaga ako makatulog. Alam niyo yung feeling na nakapikit kayo pero yung utak niyo ay gising na gising talaga. Ganon ang peg ko. Pero hindi na ako inaantok pag nagwo-work na ako or pagka-uwi ko. Hindi ako inaantok. Ewan ko kung bakit. Hindi ko alam, insomnia siguro yun. Eh, siguro mali rin yung ginagawa ko na before ako matulog kasi nagla-live muna ako. Eh, alam niyo naman ang energy natin pag nagla-live, di ba? Kailangan ganado tayo. So anyways, kain tayo guys.
So, may nag-request kasi sa akin na magbigay daw ako ng point of view pagdating sa mga lokal dito, paano makipagtrato. Actually, meron na naman akong vlog niya din. Pero matagal na yun. So far ulit, diba? Yung vlog natin. Alam niyo guys, yung mga lokal dito, gaya nga sabi ko, para lang ako sa Pilipinas. Mga friendly, approachable, and ano talaga sila, talagang, alam mo yung pag naka-vibes mo, talagang tropa-tropa. Although, ayun ha, pero, makaka-encounter talaga kayo sa buhay ninyo, sa mga araw nyo dito, lalo na kung kayo ay medyo matagal-tagal na, na alam mo yun, hindi talaga, hindi kayo bet, hindi kayo gusto, may mga ganun tao naman. At kahit saan kayo magpunta, tao nga ay, di ba, wala kang perfect na tao, di ba? So, yung araw pa kaya natin, hindi naman everyday tayo ay, alam mo yun, magugustuhan ng mga tao, ng mga lokal. So, if meron man kayo ma-encounter na gano'n, na hindi kaaya-aya sa inyo, sa experience ninyo, hayaan nyo na lang, huwag nyo na lang pansinin. Di ba ako sabi ko before, pinaka-worst experience ko sa work ko kasi yun na, sa work ko, is pauwi na ako noon, yung locker ko is basag-basag. Ganon. <laughs> So ano yung ginawa ko? Wala akong ginawa. Ang ginawa ko, hindi sa wala akong ginawa. Inireport ko lang siya sa dapat kung saan ko siya i-report sa mga restaurant managers. So, na-resolve yung case na yun, yung issue na yun, pero hindi humingi sa akin ng sorry yung taong gumawa nun. Hindi ko sure, siguro nahihiya, nakakonsensya. Pero kinausap ako ng tatlong managers ko noon na umamin-umamin na kung sino gumawa. And sila na daw yung humihingi ng pasensya kung gano'n yung nangyari. Ako naman, wala man akong problema kung may mga, alam mo yun, kung ayaw sa akin ng tao, sige, okay lang. Hindi ko naman pwede i-please na gustuhin ako ng mga tao, lalo na ako ay dayo dito, di ba? So, ngayon, wag ka lang kayo matakot na mag-open, huwag kayo matakot magsumbong kung alam yung feel nyo sa tama kayo. But majority ng mga lokal dito, guys, ay very friendly, ang babait. Lalo sa Dubrovnik, guys. Siguro ka dahil maliit lang yung town. Ayun, ang babait ng mga tao dito. Depende lang sa mood. <laughs> Lalo na sa Dubrovnik Old Town. Ang babait ng mga trabahador doon sa Old Town. Kung saan ako nag-work before. Di ba maliit lang yung town? Everyday, sila-sila yung nakikita ko. Sorry. <laughs> Mabait. Ayan. So guys, yung subukan nyo ha. Yung cheese burek. Ano siya? Masarap siya. Number 2 concern. Ha? Kasi hindi tayo nakapagbigay ng talagang totally point of view sa mga agency sa Pilipinas na nagpa-deploy ng mga tao dito ng hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Nagpa-deploy dito, pagdating dito, wala naman palang trabaho. Mag-aantay pa sila. So, hindi ko na babanggitin ha kung anong agency kasi ito naman ay sa pangkalahatan. Kaya nga sabi ko diba before, pag dumating talaga kayo dito ng winter, 50-50 pagdating niyo kung may trabaho. Ang masaklap lang kasi guys, yung mga agency sa Pinas, yung iba ha, yung iba, hindi ko naman nila lahat. Pag na-deploy na yung tao, wala na silang pakialam. Diba? Pag nag-open ka naman ng concern, sasabihin, nagreklamo ka. So, saan ka lulugar? Eh, wala tayong magagawa kasi ang layo-layo natin sa Pilipinas. Diba? As much as possible, ayaw natin ma-stress yung pamilya natin sa ganun yung sitwasyon natin dito. So, ay lalo na pala sa mga nagle-lending ng processing fee, ng plane ticket. Ay. Eh di ba guys, ang lending kapag hindi mo nabayaran ng on time, di ba may mga installment yon? May interest. So paano ngayon mababayaran ng mga kabayan, ng mga under ng agency sa Pinas, o kung saan man kayo galing, pagdating dito, walang trabaho, paano nila babayaran yung mga lending nila? O di may tubo na may tubo. Palaki ng palaki, di ba? So sa mga agency po sana sa Pinas, sana naman guys, Pinoy din naman tayo, di ba? Kahit ano lang ba, kahit ba Magka mga musta man lang ba kayo sa mga aplikante ninyo? Paki-explain ano ba yung mangyayari, ano ba yung nangyayari. Kasi nakakaawa po yung mga dineploy nyo rito, as in. Ang dami nila, may mga nagme-message sa akin na humihingi ng tulong na kung saan ba pwede makalipat ng trabaho kasi wala silang trabaho dito, hindi daw nila sure kung kailan sila magkakaroon ng trabaho. Yung iba, ayaw ibigay yung kanilang ID. Ano yung mga ganun ba? So, yung mga tao dito, imbes na, o diba, nagbabakasyon sila, o sige, nagbabakasyon, pero walang laman yung bulsa nila. Kasi, ang expect nila, meron silang trabaho pagdating dito. So, sa mga agency naman po sa Pinas, mga ma'am and sir, baka naman po magawa ng paraan na maayos yung problema between you and your applicants. Nakakaawa po ang mga Pinoy. Ayoko talaga po nakikita ko na nakaka-encounter ako na yung mga lokal po ay naaawa na sa atin. Parang ang sakit sa pakiramdam nun. Yung maawa ka sa kapwa Pinoy mo, masakit na eh. Pero yung parang pag nakita mo na yung lokal naawa sa Pilipino, parang ay, iba yung feeling talaga. Sobrang nakakadurog ng puso, nakakalungkot, nakakagalit, nakakainis. Ano man lang, kahit kayo na yung makipag-cooperate sa tied-up agency dito, paki-explain, alam mo yun, pakibigyan ng assurance, ayan. Diba? Sabihin nila, sagot naman po yung accommodation, wala ba po babayaran ng accommodation. Talaga naman dapat sagot ang accommodation, di ba? Kasi yan yung sa ano eh, yan yung nasa contract sa Pilipinas, di ba? Sagot ang accommodation. Pero parang hindi naman yata tama na nakatenga lang yung mga tao na wala nag-a-update sa kanila. Parang mag-aantay na lang sila kung kailan may mag-a-update. Pag nag-a-update sila sa inyo, ang labas parang nagreklamo sila. Sino bang hindi magreklamo? Diba? So ayun, sa mga agency sa Pinas, shout out po sa inyo. Pakiayos po ng mga status, ng residency, ng mga trabaho ng mga kabayan. Yung mga may ID na ayaw ibigay, pakibigay na po. Sige na naman. Nang makaluwag-luwag na ba, kahit doon man lang ay maibsan yung pangangamba nila na kahit, alam mo yung mabawasan man lang kahit kaunting-kaunti, yung meron silang ID, at least meron na kaming ID, meaning meron talaga kaming trabaho. Pero yung wala pa kaming trabaho, wala pa kaming resident ID, wala pa kaming sahod, nai-stress na kami sa mga lending, may mga tubo. Ay, guys, Ang layo-layo po ng mga Pinoy at mga OFW, na alam nyo yung feeling na malayo sa pamilya. Ha, ngayon kung may mga nanonood man po taga-agency, ayan, and kung may ganun kayong senaryo ngayon, please naman po, pakiayos. Kasi wala rin kaming magawang mga Pinoy dito. Wala kaming magawa. Gustuhin man naming tulungan, wala kaming magawa. Kasi nga, number one, yung trabaho. Oh, naka-under contract na sa agency. Pangalawa, ayaw ibigay yung ID. So, paano sila tutulungan? Eh, ayaw din naman namin na mas ma-stress pa. Like for example, may bagong kukuha sa kanila na nakalipat sila ng trabaho. Ayaw din natin may stress yung lilipatan nila na wala pa tong ID, anong gagawin ko dito? Yung mga ganun ba? Yung hanggat maaari, smooth yung operation. Kaya yun lang sana, maibigay yun ng update yung ano bang mangyayari, ano bang, kailan ba, ayun, yung trabaho ng mga Pinoy. Kasi nakakaubos po talaga ng savings. Yung pocket money sa nila na medyo pakani-kanila na lang yan pag may gusto silang bilhin, yun na lang eh. Kasi sa trabaho may free meal, di ba? Mga ganun. Kaso hindi. May mga 2 months nang wala pang trabaho dito. Nakakalungkot po talaga mga ganyang balita. Ay, mayroon pang nag-aaway-away. Ngayon, ang ginawa, nagsumbong sa employer, kineme, ginagawa ng kwento, yung mga ganun ba? Hindi ko na maintindihan yung ibang mga kabayan natin, bakit may mga ganyang tao? Diba? Nakakalungkot po ha, as a Pinoy. Imbis na tayo yung magtulungan dito talaga, parang tayo yung naglalaglagan sa sariling bansa natin. Ay. <laughs> Anyways, ayun, na kapag opinion na ako, nailabas ko na yung mga gusto kong sabihin. Again guys, ay, lalo na po sa mga agencies sa Pilipinas. Naturingan pa naman, di ba? Under tayo ng gobyerno. Yung mga yung ating mga kababayan dito walang trabaho. Ay. Inshallah talaga magkaroon tayo ng isang, alam mo yun, isang office talaga dito. <laughs> Nasusugpo. <laughs> Sa mga mapagsamantalang tao. Ayan. Anyways, tuloy ang buhay. And sa mga nag-aantay po dyan, sa mga kababayan sa Zagreb, na walang trabaho ngayon so far, dumating yung walang trabaho. Ay, kasama po kayo sa dasal ko.
Naway magkaroon na, makapagsimula na kayo ng panibagong yugto ng buhay sa Croatia. Kasi alam ko may mga time kayo na parang nagpe-pretend kayo sa pamilya ninyo na okay kayo, pero ang totoo hindi naman talaga, diba? So ayun. Ha? Stay strong lang. Makakaraos din tayo. Malalampasan din natin yan. Ha? So that's all for today, guys. Yun lang naman. Nagbigay lang ako ng aking komento. <laughs> Hindi na ako nakakain. Kasi ano talaga, kaya isa sa mga dahilan talaga hindi ako makapag-vlog ng, alam yun, ng talaga, like yung mga napapanood nyo before. Kasi, pagising ko po, alam nyo, sabog yung WhatsApp ko, humingi ng tulong, may mga nagko-concern. Tapos, di ko rin agad sila ma-reply. Nagkakapag-reply lang ako after ng trabaho. Kasi kung magre-reply ako during work, yung utak ko ay hindi nakaset di ako nakafocus doon sa mga pag-uusapan namin. So, pasensya na kayo guys kung late reply ako. And sa mga kabayan po na tumutulong sa mga kapwa kabayan na makapagbigay ng trabaho, maraming maraming salamat. Ganyan po dapat. Magtulungan tayo dito guys na walang maiiwanang Pinoy pagdating sa trabaho. Magsama-sama tayong magtulungan and umangat tayo lahat, diba? Para lahat tayo ay maginhawa. And para mas lalo tayo i-bless ni Lord. No, diba? Mas maganda yung ganun. Mas masarap sa feeling na nakakatulong ka. Nakita mo yung taong tinulungan mo ay unti-unti nagbabago yung buhay. Ha? So, thank you guys for watching. Again, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Gawa natin yan ng content. So, Sabado na bukas, last day na, makakapagpahinga na naman tayo. Hindi ko pa sure kung ano schedule ko next week, pero hopefully talaga pang gabi. Sinukuhan ko yung umaga. <laughs> So, thank you guys for watching and please help me to reach 5,000 subscribers. And ayun, see you here in Croatia. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.